Ay, nako, napapakinggan niyo yung uh, musika yan ng National Irrigation Administration.
Bawat daloy ng tubig, dagdag sa ani, proyekto'y tapat para sa buong bansa.
Yan. Yan mga kababayan, na aking makakausap ay ang administrator ng National Irrigation Administration. Walang iba kundi si Engineer Eduardo Eddie Guillen. Naimbag po, Admin Eddie Guillen, good morning. Kumusta po kayo?
Hello, ah, Apo. Naimbag na bigat.
Yes.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Po, eh, uh, nako, eh, magandang maganda pala itong background ko. Parang akala ko eh, nandun ako sa Cagayan, Claveria. Na ngayon, ay sa Claveria, Cagayan. Nako, eh, na, nakakabukas pa lang pala at uh, pinuntahan pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior yung Union Water Impounding Dam dyan sa Claveria, Cagayan. Eh, pakidagdagan nyo nga po ang impormasyon, the administrator, ang uh, detalye nitong paggamit ng uh, impounding dam dyan sa Claveria, Cagayan. Go ahead po.
Yes, sir. Ah, alam nyo, ito po yung unang ah, project ng ah, N I A at ng D P W H, ano po? Itong Union Impounding Dam. At ah, ito po ay ah, napunduhan yung ah, dam under D P W H. Ah, actually, ano po ito eh, Sabo type dam, weir dam, ano po?
Hmm.
Ang ah, number one po na intention niya pagdating sa D P W H ay ah, para ho sa sedimentation control, ano? Para maipon doon sa harapan ng dam yung mga ah, um, naaanod na buhangin, ano? At ah, flood control din siya kasi nagkakaroon ng drop yung tubig. Ah, therefore, humihina yung velocity ng tubig sa baba ng dam at nababawasan po yung pagkasira ng ah, mga pam- yung ah, gilid ng mga ilog natin, ano? At ah, sa N I A naman, of course, ah, ah, pagka may dam kasi, nakakaipon din niya ng tubig. In fact, ang laman na itong tubig na, na around six hundred thousand uh, uh, cubic meters, ano po? So malaki rin yung maipon niya na tubig. At, uh, nilagyan naman ng N I A ng intake, dalawa magkabilaan sa dam para yung tubig, dalhin naman natin ito sa ating mga palayan.
Yan po ba, uh, sorry, maputol ko po kayo, Administrator uh, Eddie Guillen.
So, opo.
Yan po ba ay pang Claveria, Cagayan lang po yung uh, dam na yan o pwedeng umabot sa Karatig na bayan?
Ah, ito po yung isa po doon sa may ah, Tabugan ay makakaabot po ng Sanchez Mira yon, ano?
Opo. Ah, ganun po ba?
So dalawang bayan po yon ang mas masuplayan niya.
Mm-hmm.
Ah, ito naman pong ah, project na ito ay applicable po sa buong Pilipinas, sa lahat ng ilog. Lalahatin ko na, no?
Opo.
Sa lahat ng ilog sa buong Pilipinas ay applicable po itong project na ganito.
Na merong... Ah, so ito ay ang kauna-unahan na banggit ninyo, Administrator. Ilang mga ganitong Sabo Dam ang pwede pang uh, ngayon ay uh, gawin o i- i-construct ng National Irrigation Administration dito sa ating bansa?
Ah, actually, ang magko-construct po niya, D P W H, ha, yung Sabo Dam mismo.
Ah, ganun po? Mm.
Opo, pero again, la- sa lahat po ng ilog sa buong Pilipinas ay applicable po yan. At ito nga po ang gustong direksyon ng ating presidente na yung gusto niya yung sustainable na flood control.
Opo.
Ibig sabihin po niyan, naka triple bottom line concept, ano? Ah, kasi sa kasalukuyan, ang ah, ina-address lamang ng ah, flood control ng D P ay itong ah, environmental and social issues, ano?
Mm, mm, mm.
Ah, ngayon, nilagyan mo na ngayon ng, ah, en- ng economic ah, ah, benefit ng ating mga kababayan, hindi lang economic, ha, yung food security natin, ma-improve natin dahil dito.
Opo.
Ano po? At saka ito yung gusto ng ating Pangulo, ipunin mo yung tubig pagka ah, tag-ulan, ano, at ah, magamit naman sa ating mga palayan.
Naku, tamang-tama. Nung Sabado pala, ay mga kausap ko naman ay mga Irrigators uh, uh, Association ng mga ng magsasaka doon sa Sual, Pangasinan. At nagpapasalamat sila sa inyo doon sa uh, kino, ano, idinag, ibinigay niyong uh, programa, proyekto tungkol din diyan sa isang dam na matatagpuan sa Sual, Pangasinan. At nag-enjoy sa mga four hundred na ektarya ng pataniman ng palay ay nakakatamasa na ng ganong sitwasyon, ganong sistema na ginagawa ng National Irrigation Administration, uh, Administrator.
Yes po, yan ang maganda sa mga projects po ng N I A, no? May balik sa atin, no? Ah, halimbawa, isipin mo, yan ang alam mo, ang ating presidente, parehas nating Ilocano, kaya may pagkakuripot yan eh, ano?
<laughs> Oo nga.
<laughs> Kung mag-isip, ano? Isipin mo, sabi niya, kung lalagyan lang ng river wall itong mga ito, wala naman tayong pakinabang, di ba? Ah, lalo mo lang pinabilis ang, ah, ang velocity ng tubig dahil nga pinagandahan mo na yung daan ng tubig, lalong bibilis ngayon ang kanyang velocity at lalong mag- mapanira sa downstream of your structure. So, da, kailangan mo kasing i- i- i-slow down eh, yung velocity ng tubig pag bumababa sa bundok. At hindi lang yon, kailangan mong ah, pigilan yung kasama na sediments para, you know, eventually kasi as time goes by, napupuno ng napupuno yung ah, ilog natin. So yung ginawa mong river wall, eventually mau-overtop din yan ng tubig kung hindi mo lalagyan ng mga sabo dams upstream of the river.
Administrator Guillen, kamakalawa pala, merong isang uh, programa na um, nagkaroon ng synergy. Ang ay, ay, ahensya ninyo, ang Philippine, uh, of course, ang National Irrigation Administration, kasama ang PhilRice at ang Philippine Space Agency. Abay, ano to, itong grupo, itong ahensyang mga ito, ano ang convergence sa pinag-uusapan uh, or collaboration na pinag-uusapan ng inyong tanggapan sa mga ahensyang ito, uh, Administrator?
Ah, ang totoo niyan, meron kasi kaming ah, advanced weather forecasting system, yung Tomorrow I O, ano, na ang nagfi-feed ng data sa amin is ah, thirty-two satellites, ano, yung mababa lang yung yung at saka doon sa thirty-two may twelve na nakakabit na radar.
Opo.
So, yung kanyang weather forecasting po ay precise, ano? So magagamit ito ng PAGASA, magagamit sa weather forecasting. Hindi lamang po yan, ano? Yung data na ibibigay niya sa atin is uh, yung precipitation at uh, river stream flows for the last twenty years, ano? So mapapabilis din ang pagde-design natin at uh, sa highways nga pwede nilang gamitin ito sa kanilang flood control uh, designs, ano?
Ganon. Eh, tama-tama pala yung uh, ano na yan, uh, mag, uh, inyong collaboration.
So
Meron din pala uh, po, uh, kasama diyan yung Rice Lytics, Bantay uh, Palay at ang Palay uh, Check uh, application, ano po, the, at saka yung paggamit ng satellite, uh, Administrator.
mm-hmm. Yeah, uh, kasi dapat ano eh uh, uh, climate smart agriculture na tayo. So itong paggamit nito, nape-predict natin kung uh, you know, nasasabi natin sa farmer natin, halimbawa, ano, magi-spray siya ng insecticide at malapit siya sa kuan, malapit siya sa mga bahayan or yung in in, in uh, is, ano uh, specific case, yung isa malapit sa school eh.
Opo. Ganon.
Ah, uh, wag ka muna mag-spray kasi yung hangin pupunta doon or may parating na ulan para hindi masayang yung ano natin, yung uh, pag-spray natin.
O, tama ka.
Kasi very, you know, kayang i-predict na to yung weather uh, uh, system natin two weeks prior eh. And then uh, nagiging uh, precise po siya mga yung three days, one day before, talagang ang uh, ang uh, kanyang uh, mapipredict niya pati yung uh, rainfall na uh, bababas, yung babagsak sa iyo eh, kaya niyang i-predict.
Mm.
Wind pattern, humidity, lahat po yan. And ano ah, up to one hectare specific uh, area, kaya niya hong i-predict yan.
Diyan na po lumilitaw na pati ang paggamit ng artificial intelligence, uh, Administrator Guillen, ay, ay inyo nang gagawin. Kailan ang implementation naman nito, uh, Administrator?
Actually, ongoing po yung training ng mga tao natin, pero nagagamit na po natin.
Ganun po.
Uh, I think ang full implementation na to is November, ano po, next month na. So, one year na, ano yan, one year na uh, subscription po yan. And then, uh, magre-renew ulit. Actually, pondo po yan ng D A. Pero N I A po ang nag-i-implement kasi nakita ng Department of Agriculture uh, na lalong malaking pakinabang ano kung N I A ang mag-implement dahil uh, uh, nasa atin yung system eh, yung F G I S system na tinatawag. So Makakatulong po talaga ito sa ating mga magsasaka. Maraming application po ito ha, pati doon sa crop insurance, ah, kasi makikita niya kung saan talaga na-submerge, hindi na kailangan matagal na validi- vali- validation.
Opo.
Ah, per, per plot po ito. Yung system namin, masasabi namin pati kung sino may-ari, anong degree ng ah, pagkasira ng palay, ganoon ang sistema.
Opo. Ako, marami pala tayong napag-usapan in a few minutes ay uh, mga magagandang uh, programa ng National Irrigation Administration. Ano? Kaya lang, meron pong isang lumilitaw dito ngayong mga bali-balita na ang basa ko dito, pagkakaintindi ko, ay mukhang ay merong mga fake news at iba pang uh, uh, mga information na hindi tugma doon sa mga ginagawa nyo. Katulad nitong issue, nalaman nyo po ba ito, yung Communal Irrigation Project dyan sa Barangay Bato-Bato, Maging, Lanao del Sur, ay sinasabi nilang uh, merong pong the problema na sa pagkakapatupad na ito. Kaya na nga po ang maglinaw nito, the Administrator Guillen.
<clears throat> Well, meron nga pong mga, actually itong maging, ah, gusto ko lang liwanagin, ano po, itong maging ah, communal irrigation system na ito ay nabid, na-award, and natapos, no, nabid siya, na-award twenty twenty, ano, natapos ng twenty twenty-one.
Opo. Mm-hmm. Opo.
So, prior ng administration natin ito. But noong may dumating na ganyan na mga report, pina-validate po ng opisina natin, ano? At ah, nakita naman natin na yung nakalagay doon sa picture at saka yung actual ay updated yung outdated yung picture.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, medyo matagal na. Ang tansya namin, nasira po kasi yung system, may damage po kasi noong bumagyo noong twenty twenty-three, which is napaayos naman ng ah, opisina natin afterwards kasi twenty twenty-three wala kaming Q R F.
Ah, ganun. Opo.
So twenty twenty-four natin napatapos, ano po.
Mm-hmm.
Pero ang issue po dyan kasi sir, yung nag-post ay, ah, di ba na napatay yung ano. So parang tinuturo nila yung N I A at uh, ina-explain ko naman sa ating ah, ah, hearing noong ah, ah, budget hearing natin sa Senate na bakit kami masasaktan dyan?
Mm-hmm.
Kami nga ang nag-investigate eh, kung nandyan nga yung project dahil hindi naman administration natin ang nag-implement.
Mm-hmm.
But in fairness to the previous administration, okay naman yung project, no? Wala namang.
At ito ay maputol ko po kayo, the Administrator Guillen, aprobado ayon sa mga pag-inspeksyon uh, ng inyong mga tao, mga tauhan, na aprobado yung project design at yung specification. Tama po ba, Administrator?
Yes po, at saka yung dumadaloy yung tubig as to yung ah, ah, pagkaka-design ng project, ano?
Opo.
Ah, Uh, of course, may mga, alam mo naman ang ano, ang uh, irrigation facilities natin, may kailangan ka pang i- i-expand. Eh, nagre-request sila ng expansion ngayon, so i-expand pa natin, ano.
Mm, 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 mm. Opo.
So yun ang magiging under sa ating uh, administration. But uh, yung again, uh, ang, ang very unfortunate nga dito, yung uh, si, si Kyle, ano, ang, ang tati ko, eh na, na, nabaril nga, napatay nga, at nang uh, uh, ina-explain natin sa uh, Senate na si Kyle, hindi lamang si Kyle ang naging empleyado namin, ano, pati yung mga magulang niya.
Mhm.
So medyo masakit din sa atin at uh, ang N I A nga ay nakikipagtulungan sa P N P, sa C I D G at saka sa N B I para ho mapadali ang pagkaresolba ng kaso.
Mm, mm.
In fact, nag-offer pa tayo ng uh, reward at ipinadala rin natin yung ating uh, deputy administrator sa libing ni Kyle para makakita rin natin kung ano ang pwede nating itulong sa pamilya, ano po.
Opo.
At nilinaw ko po sa Senate na <clears throat> hindi naman N I A ang kanyang, ang kanyang pinupuna. Napakarami pong ahensya, lahat ng ahensya. Uh, including nga yung Senate, eh, binigay nga namin yung naiprint namin ng mga post ni Kyle.
Mm.
Halos isang dangkal, ano, na bond paper yung post niya na against sa uh, ibang agencies at uh, yung nangyayari nga sa ating uh, uh, sa ating ngayon. So, napolitika lang po, ah, ah, ah. Tinuturo nga sa amin, sabi ko nga sa Senado, eh, uh, ba't kami masasaktan? In the first place, hindi naman kami ang nag-implement niyan, di ba?
Mm, mm.
Hindi. So, wala, in short, wala naman kaming motibo para gawin yan.
Alright. Well, anyway, uh, yan isa lamang sa palagay ko ay uh, na mga bahagi ng uh, pagpuna sa mga uh, activities na magaganda ng National Irrigation Administration. By the way, ano pa hong mga dapat malaman ng ating mga kababayan na karagdagang ginagawa ngayon na mga proyekto, programa ng nakaraang linggo, Administrator Guillen?
Ah, gusto na, yung ano po, ang ina-address na, gustong i-address ng N I A, of course, yung problema ng ating mga farmers, ano po, number one, dito sa distribution ng fertilizer, dapat yung inputs, kailangan na uh, on time, yung presyo ng palay.
Opo. Mm-hmm.
So nakikipag-ugnayan uh, po tayo sa Department of Agriculture para uh, isama po ang N I A doon sa identification ng input at distribution.
Mm-hmm.
At uh, uh, sinusulong din natin sa ating uh, uh, sa D A at kay Presidente yung uh, minimum support price dapat ng gobyerno sa ating mga farmers, ano?
Opo.
Kasi very doable yan eh. And then uh, uh, of course, uh, tinitingnan natin kung ano pa yung pwedeng gawin natin para mapataas pa yung kita ng ating mga farmers. Nakikipag-ugnayan ang uh, N I A sa D S W D, sa you know, yung E P A P nila, yung Enhanced uh, Partnership Against Hunger and Poverty.
Mm-hmm.
Kasi nagpapatanim.
Abi yung ano, naalala ko tuloy, Administrator, na last time, nag isang magandang programa ninyo, yung contract uh, farming, ano ho?
Mm.
Ah, kumusta na?
Opo.
Ano naman po ang nangyari doon, Administrator?
Well, ongoing pa rin ho, kaya lang siyempre, di ba, hindi naman nadagdagan na yung pondo. So pinapa-ikot lang namin yung pondo namin nung twenty twenty-three pa.
Okay.
Pero ang magandang programa ng N I A po dyan is yung, ah, ah, gulayan sa patubigan, ano?
No, maganda din po yon.
Ah, in fact, ang, ah, registered sales na natin mula twenty twenty-two hanggang nung nag-report sa akin nung June is nasa one point five billion pesos na, ano?
Oho.
Pwera pa yung, siyempre, yung gulay doon, marami pang napunta sa pamilya dahil, ah, hindi naman nila nabenta lahat yan. But yung nabenta natin sa ating E P A P, sa D O H, dito sa mga J, uh, B J M P, hospitals, yung documented lang is nasa one point five billion na po.
Ayun, mo at least maganda na accomplishment na kadagdagan diyan sa gulayan sa patubig. Administrator, bago ko kayo pawalan, anong mensahe nyo sa mga taga-subaybay ngayon dito sa ating Go AgriPlus? Go ahead.
Ah, alam niyo po, ah, ma- ito ang masasabi ko, ano, ah, at lagi kong sinasabi na ang presidente natin, si President ah, Ferdinand Marcos ah, ah, Junior ay ah, walang tigil sa pag-iisip kung paano matulungan yung ating mga magsasaka.
Opo.
At lagi ko pong sinasabi na ang mga farmers ang kanyang ah, panganay sa kanyang ah, priority agenda, no? Ah, in fact, itong budget ng N I A ngayon na forty-two billion ay nadagdagan po ng almost twenty billion na, no? sixty-one na siya ngayon.
Go ahead, uh, Administrator.
So doon mo makikita ang, ah, ang, ah, kagustuhan ng ating Pangulo na makatulong.
Opo.
Opo.
Okay.
Hello po.
Alright. Uh, well, uh, maraming salamat sa pagkakataon muli na kayo na nagbigay at nagpaunlak ng uh, panayam na ito. Magandang umaga po, uh, Just Agina, uh, Administrator.
Sir.
Alright.
Uh, just na po. Thank you.
Alright. Go ahead. Thank you, thank you, thank you. Salamat po.
Tubig na, salamat sa N I A.
Ang ating panayam kay Administrator Eduardo Eddie Guillen, ang Administrator ng uh, National Irrigation Administration under the Office of the President.
Magdaloy ng tubig, dagdag sa
Marami po mga programa, lalong-lalo yung natutuwa ang mga Farmers Irrigators Association. Ngayon, tinatamasa nila yung uh, mga patubig na ibinibigay at uh, nasusuportahan ng National Irrigation Administration sa pamamagitan ng administrasyon ni uh, Administrator Eduardo Eddie Guillen. Yan ang uh, National Irrigation Administration.
Dami bayan, masaya. Tubig dito, tubig doon, patubig sa bukid, ani bumuhos.
Sama-sama sabay sigaw, N I A ang bida sa magsasakay galaw. BayaNIAn sa Bagong Pilipinas!
nine fifty-three ang oras. Samantala, mga kababayan, sinimulan na ng National Food Authority nitong Biyernes, October seventeen, ang pilot testing ng one-tonner bagging system para sa palay ngayong buwan. At layunin nito na mabawasan ang gastos sa pag-iimbak at mapataas pa ang warehousing capacity at mapaganda ang pagpapanatili sa kalidad ng butil. Ang inisyatibang ito ay nakahanay sa pangarap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makapagtatag ng moderno at episyenteng sistema sa agrikultura at uh, titiyak ng seguridad sa pagkain at makapagpahatid ng mas magandang kita sa mga Pilipinong magsasaka. Samantala, ang iba pang uh, karagdagang mga balita nga ay uh, doon sa Claveria, Cagayan ay pinangunahan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang inaugurasyon ng Union Water Impounding Dam sa Claveria noong ikalabing apat ng Oktubre uh, ng taong kasalukuyan. Kasama uh, ni N I A Administrator Engineer Eddie Guillen, sina Secretary Vivencio Vince Dizon at mga opisyal ng lokal na pamahalaan, at ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang proyekto ay patunay ng pagtutok ng pamahalaan sa water management, irrigation development at sustainable infrastructure para sa kanayunan. Yan po mga kababayan ang ating uh, balita ngayong araw na ito dito po sa Go Agri Plus. Dahil kasama dyan yung pag nagpulong nga ang National Irrigation Administration uh, kasama ang Philippine Rice Research Institute at ang PhilRice o at ang kasama dyan ang Philippine Space Agency sa National Irrigation Administration Central Office Command Center kamakailan upang palakasin ang ugnayan para sa climate resilience, food security at sustainable agriculture. Mga kababayan, dito po ang ating palatuntunan ay uh, Go Agri Plus.